Isang pari naman sa Naga City, umapela sa publiko na iwasan muna ang mag-selfie habang nasa loob ng mga simbahan ngayong Semana Santa. Brigada Joel Jeremias, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kung pwede, mabawasan muna ang anumang mga unnecessary movements, lalo na ang pag-selfie habang nasa loob ng simbahan. Ito yung isa sa naging paalala at pakiusap tuloy ni Father Marcel Emmanuel Real, Parish Priest ng Immaculate Conception Parish Church sa Naga City. Sa pakikipag-usap ng Brigada News 7 na kay Father Real, sinabi niya na wala namang masama kung mag-selfie-selfie sa loob ng simbahan. Subalit kailangan na iprioridad ang religious aspect kung bakit nasa loob tayo ng simbahan. Yun ay magdasal, humingi ng tawad sa pamamagitan ng pagmumuni-muni at nilay-nilay. Anyay ngayon ang tamang panahon ng pakikipag-usap sa Diyos, kaya nangyayari ang bisita iglesia na leisure time tuloy dahil kasama ang buong pamilya na hindi dapat sayangin ng bawat isa na maipadama ang biyayang ibinigay sa ating lahat.
Hiling lang na nagduman siya sa mga simbahan.
Oo.
Pero itong pinaka-importanteng aspeto na sabi ta ngani si religious aspect, the prayerful atmosphere, iyo po yan ang mahalaga dyan.
And the Heart of Changing Lives, ito si Brigada Joel Jeremias, yes, ang 103.1 Brigada News of Naga, the Music and News Authority.